Ayan, what's up mga kapitbahay? Welcome back na naman dito sa Home Lab Network natin. Okay, so for today's video mga kapitbahay, meron tayong isang katanungan na nanggaling dun sa mga tropa nating IT na baguhan. Isa natin itong subscriber. Nagtatanong po siya sa akin kasi baguhan lang siya sa IT, so hindi pa siya masyadong familiar. Kaya nagtatanong po siya sa atin, ano nga ba daw ang mesh wifi connection? Ano nga ba ang kagandahan nun? Ano nga ba daw ang pinagkaiba nun dun sa mga typical na setup ng wifi natin sa bahay, yung mga lumang setup wifi sa office natin, okay? Ano nga ba daw ang advantage ng mesh wifi? Kasi nagpunta kasi daw siya sa mall, halos lahat ng nabibili na wifi is may nakasulat na mesh wifi. So ayan, nagtatanong po siya sa atin kung pwede natin gawa ng video, i-explain natin ng konti kung ano nga ba ang mesh wifi at saka ano yung advantage nun, okay? So stay tuned mga kapitbahay kung bago ka at saka kung gusto mo matutunan or curious ka din kung ano yung mesh wifi. So stay tuned, pag-uusapan natin yan. Okay? Kaya let's go! Okay, ayun mga kapitbahay. So kung inyo mapapansin, meron tayong drawing dito. Ipapakita natin sa kanya or itutour natin ng konti kung paano nagwo-work yung network ng mesh wifi. Okay, bago po yan, ipa-familiarize ko siya muna kung ano yung mga klaseng wifi ang mga meron tayong nabibili ngayon sa mga cyber zone. So usually naman, nabibili tayo sa mga cyber zone or sa mga computer store, sa mga SM, ganon. Doon tayo nakakabili ng mga legit na mga mesh wifi. Pero usual, marami namang nabibili niyan online, pero mas maganda kung doon ka na mismo talaga sa mall para may warranty ka, para in case na hindi gumana, yun, isa pa pala yun. Mahirap bumili ng mga electronic pagdating sa mga ganito sa online kasi pag may sira, medyo mahihirapan tayo magbalik. So recommended ko po is dapat doon mismo tayo bumibili sa mga legit na store like sa Cyberzone or sa mga computer store talaga dito or napupuntahan mo or nakikita mo. Okay? So ano nga ba ang mukha ng mga mesh wifi? Okay, so ito po yung mukha ng mga mesh wifi. Marami kasi yan eh. May Deco, may TP-Link. So usually ang gamit natin sa mga office branch natin is tplink mesh wifi. Tapos ito, yan yung mga normal na mga AP na nabibili na, like for example, mga tag 700, yung mga single or standalone wifi lang na hindi mo pwedeng i-mesh kasi marami kasing router yan eh. Meron tayong wifi mesh na pwede mo siyang gawin na isang controller tapos maraming mga client na wifi AP na nakakunik. So etong mga to, ito yung mga klase ng router na tatluhan kapag binili mo or dalawahan. Yan yung mga mesh wifi. Tapos yung mga normal na wifi lang na like for example, nabibili ka na gusto mo, kunwari sa bahay nyo hanggang second floor ka lang, hindi mo naman kailangan ng mesh wifi nun kasi pag bumili ka ng standalone na router, automatic abot na yun hanggang second floor. Depende na po talaga yun sa device na gagamitin mo, kung anong klaseng wifi ang gagamitin mo. Kasi kunyari, sa isang building, like for example, sa isang apartment, so hanggang ilang floor yon, kailangan mo talaga mag-set up ng mesh wifi. Bakit nga ba kailangan mo ng mesh wifi ng mga ganong setup? Like for example, sa mall, sa mga office na malalaki talaga, Halos lahat naka-mesh wifi na po tayo sa mga ganong setup. Kasi hindi na advisable yung mag-setup ka ng isang wifi tapos sa kabilang room isang wifi ulit. Hassle po yun. Kaya ang ginagawa natin uso na ngayon is yung mesh wifi. Okay, ipapaliwanag ko sa inyo. Yan, kung makikita nyo, ganun yung mga mukha ng mga normal router na nabibili or yung mesh wifi, ito naman yung mukha niya. Okay? Isa pang example mga kapitbahay, paano nga ba nagwo-work yung mesh? For example mga kapitbahay, nasa labas ka, dala-dala mo yung cellphone mo. Di ba? Hindi ka nawawala ng signal. So, kung inyong mapapansin, kapag tumingin ka sa labas, kapag tumingin ka dun sa mga area nyo, or kunwari nasa bintana ka, or tingin ka sa labas sa mga building, may nakikita ka ng mga cell tower, di ba? Marami kahit sa building mayroon. So, paano nga ba yung nagwo-work? So, for example mga kapitbahay, may tower dito sa kabilang side, may tower dito sa kabilang side, may tower dun sa kabilang side. Yun po, ang connection po nun is naka-mesh po yun. Naka-mesh connection po yun. For example, pumunta ka sa kabilang side, naka-globe ka, connected ka pa rin kahit saan ka magpunta kasi nga naka-mesh po yun. Kaya ang ginagawa nila, nagsiset up sila ng maraming cell site kasi kinoconfigure nila as a mesh connection. Okay? For example, ito sa drawing natin, may office kayo, like may warehouse kayo, like katulad ng sa amin, may warehouse kami, sobrang laki. Like for example, nasa dulo ka, tapos kunyari yung wifi mo nasa dulo, so i-connect mo, hindi na aabot. So kailangan mo maglagay ulit ng isang mesh wifi doon sa side na yon or sa bawat sulok para walang dead spot. So kapag hindi ka naka-mesh wifi, ang disadvantage po yun. Like for example, ito lang yung mga setup mo, AP1, AP2. So every wifi nito is mayroon to sariling SSSID. Okay? So kunyari, pupunta ako sa dulo, kailangan ko ulit mag-connect dito. So hassle po yun, mag-enter ulit ako ng password or minsan hindi siya nag-automatic magko-connect. Hindi katulad ng kapag naka-mesh wifi ka. For example, eto, tao natin. Kunwari, napunta ako dito sa area na to. So dito ako connected. So paano kung lalayo ako? Kunwari, lilipat ako dito. So mawawala yung signal ko rito. Hindi na ako makakonect. So kailangan ko ulit mag-connect dito kasi dito ako malapit. Yan. Dito ako malapit. Diba? So hassle po yun mga kapitbahay. Kailangan mo mag-reconnect, connect sa every access point. O, kunwari, may apartment ka, may negosyo ka, like, mayroon kang 200 rooms. So, ibig sabihin 200 SSSID din yung gagawin mo. So, dun po pumapasok si mesh wifi. Kasi pag naka-mesh wifi ka, mayroong isang controller, doon nakaset up yung SSSID mo na iisa lang, tapos automatic naka-mesh yan dito. Yan. Kunwari, for example, itong tao na to. Kunwari ako, dito ako.
I mean dito, naglakad ako dyan. So dito ako mas malapit. So dito ako i-connect ng mesh na to. So kunwari maglalakad ako, tapos na-detect ni router na to na humihina yung signal ko. So automatic, ita-transfer niya ako dito. Pero iisang SSID lang. Hindi ko na kailangan mag input ulit ng password or hindi ko na kailangan ulit hanapin yung SSID ng panibagong router kasi nga naka-mesh. So dito lang siya kinikreate sa isang controller, tapos dinidistribute niya lahat. Nag-iisa. Kunwari, sa isang apartment mo may 200 rooms ka, tapos may isang controller ka. Kunwari, may 50 access point ka na naka-mesh. Kahit saan ka magpunta, iisang SSID pa rin ang nakakuha mo nun dahil nga naka-mesh po siya. So, ganun din nagwo-work ang mga cell site natin. So, kunwari, may cell site dito, cell site din to. Kahit gaano kakabilis, takbo ng sasakyan mo, ganyan, automatic, once na na-detect ni cellphone mo na humihina yung connection mo dito sa kabilang site, so automatic lilipat ka rito. Tapos pag palapit ka pa ulit dito, o saan mas malakas, automatic ililipat niya dito. So, ganyan po nagwo-work yung mesh wifi. So, napakasimple lang po na setup niyan. Like for example, kung mga enterprise company ka talaga, meron talagang nabibili na wifi controller, tinatawag doon. For example, ito, parang ganito, bili ka ng access point controller. So, device yan na i-configure mo doon kung ilang SSID. Kunyari, sa kabilang building 50 access point, sa kabilang building 50 access point, pwede mo yun pag-ibahin yung SSID. Kunwari, dito sa controller na to, mag-create ka dyan ng SSID 1, SSID 2. So, pwede mo silang paghiwalayin every mesh. Like, for example, lahat yan connected dito. Lahat ng, itong switch na to, connected yan dyan. Tapos, lahat ng SSID na kinreate mo dito, ibabato niya yan dito kung ano yung kinreate mo. Hindi mo na kailangan mag-manage every router. So, dahil naka-mesh ka, automatic kapag nag-add ka ng device, automatic i-configure niya dito. So, automatic connected na. Ibig sabihin, isang group lang siya, parang circle of router sila. So, iisang SSID pero napakadaming access point. So, yan, ganyan po nag-work yung mga mesh wifi sa mga mall or sa mga hotel. Yun. Usually ganun sa mga malalaking hotel. Okay. <clears throat> So, paano nga ba sineset up to? So, ang mesh wifi, pwede mo siya i-connect through wifi. Kunwari, etong main na to, nakakonect dito sa switch. So, kunwari, walang area na pwede kang latagan ng kable, pwede mo siyang i-connect through wifi to wifi to wifi. So, naka-mesh po yan. Pero, sa setup, pwede mo naman gawin na may isang router, may isang switch ka, lahat ng mesh wifi, mesh AP wifi mo, naka-hardware connected siya dito. Okay? So, meron akong mga video niyan.
Meron ako mga configuration ng mesh wifi. Hanapin lang nyo sa YouTube channel ko. Type lang nyo TP-Link Deco mesh wifi setup, kung paano mag-setup ng mesh wifi. Eto, wala lang kasi akong video kung paano mag-setup ng controller kasi medyo mahal kasi yung controller pag bumili ka. Yan, wala lang akong ganyan kaya wala akong matesting. Pero merong mga nabibili na Deco, TP-Link, maraming klaseng mesh wifi na pwedeng mabibili na yung isang piraso doon, pwede mo siyang gawing main, tapos pwede ka nang mag-add kung ilang, kunwari, bumili ka ng Deco, yan, yung ganitong Deco, bumili ka ng ganyan, pwede kang bumili ulit ng tatlo, tapos pwede mo siyang i-connect ulit. Pwede mo siyang i-add dito kasi same model lang naman sila. So, napakadali lang nun. So, super easy, sobrang dali i-manage, tapos napakaganda ng signal niya kasi naka-hardware ka, pero naka-mesh wifi ka. So, kunyari, katulad sa amin, sa buong building namin, napakalawak. So, napakalayo ng per area. So, wala kaming dead spot kasi every sulok meron kaming AP. Tapos, naka-mesh wifi po yun. So, kahit saan ka pumunta, connected ka, automatic, si mesh wifi na mismo ang maglilipat sa'yo kung saan kang malapit na access point. So, walang problema, walang dead spot. Kaya, yan yung advantage talaga ng naka-mesh wifi. Kahit saan ka magpunta, hindi ka mamroblema or hihina yung signal mo na nakakonect doon sa isang typical na router. Yan. Okay. So, ganun lang. Ganun lang kadali mga kapitbahay. Ganun lang kadali how mesh wifi works. Yan. Ganun lang din sa mga cell site ng mga cellphone. Naka-mesh connection po yung mga cell site. Kasi nga, connected yan lahat. Parang naka-globe sa buong Pilipinas kasi connected lahat ng mga cell site. Kaya naka-mesh. Kunyari, pumunta ka ng Cavite, malakas yung signal mo. Pumunta ka sa Batangas, malakas pa rin signal mo. Kasi kung saan malapit kang tower, doon ka niya i-connect or doon ka niya ililipat. Okay? So, sana naintindihan po ng tropa nating IT. So, recommended ko po sa iyo, kunwari sa office nyo, pag nag-set up kayo, medyo malaking office or malayuan talaga para hindi ka na mahirapan mag-manage, or kung gusto mo mag-captive portal na mag-add ka lang na mag-add ng mga wifi, so mesh talaga ang the best. Okay? So, ito lang po mga kapitbahay, disclaimer, medyo kapag bumili ka kasi ng mga mesh wifi, ng mga katulad nito, yung mga TP-Link Deco, medyo may kamahalan lang talaga, pero kaya naman yan. Konting budget lang. Kunwari, yung office nyo is hindi naman ganun kalaki, mga tatlo pwede na. Kasi malakas po siya kasi naka Wi-Fi 7 na rin siya, Wi-Fi 6. So, napakaganda po ng signal niya, kaya hindi ka magsisisi. So, sa amin, itong mga ganitong Wi-Fi is, ito yung gamit namin talaga. Never kaming bumili ng iba. So, ito, add lang kami ng add. May area na dead spot, automatic. I-add lang namin, matic, goods na agad ulit yun. So, Meron kami mga ibang mesh wifi na hindi naka-hardware kasi nga meron kasi ibang mga area na hindi na siya, nung ginawa yung building, wala nang nakaabang na kable or LAN port, so wala kami mapagsaksakan, so no choice. Ang ginagawa namin is wifi to wifi mesh connection na lang. Pero okay naman yun, basta wag lang yung masyadong malayo. Kasi makikita mo naman kasi dun sa phone or doon sa Android mo. So marami akong ano niya, may app kasi yun, makikita mo kung aling mesh wifi ang mahina ang signal. So pwede mo i-adjust or pwede mo siyang ayusin para maging malakas. So walang problema. <clears throat> Okay? So yan yung advantage ng mesh wifi mga kapitbahay. Sana may natutunan kayo or sana may nakuha kayo ng konting kaalaman dito sa vlog natin for today. So kung meron kayong mga comment or <clears throat> nagustuhan yung mga ganitong video, please don't forget to hit that subscribe, like, and share para masaya. Okay? So sana huwag kayo magsawang sumuporta sa mga tech vlog natin kasi marami akong i-share sa inyo. Lahat ng mga tech vlog or lahat ng mga setup na gagawin ko, sinishare ko po dito. Kaya stay tuned mga kapitbahay. God bless, peace, and thank you so much.